Hello mga paps, welcome back again sa ating Ideal Channel. So ito, nagbabalik na naman. Bali, binalikan ko ulit itong puno dahil marami pa rin dapo. Dahil bakante ngayon, walang libangan. So ito, hunting na naman kasama si Python Air. Ayan. So ngayon mga paps, bulabog dahil maraming gumagawa sa baba. May mga padandaan pang kulong-kulong. So try ko na lang kung makadali. Bali, ito yung tatambangan ko. Pag ganun, puno. Sana mga paps, dahil pagdating ko, wala masyadong ibon. Ang ibon dun sa unahan. Kaso nga lang pag gumawi ako doon, gagawin na naman yun dito dahil hindi naman bababa yun dahil maraming tao sa baba. Kaya nag-spray po yata ng ano, pamatay damo. So stay tuned mga paps. Sana samahan niyo ako hanggang dulo na aking video. Sana makadali, pang ulaman lang.
Ano mga paps, pinulot ko na pala yung huli ko. Ayan. So ito yung kanina, krukutok, one shot, double kill. Isa mga paps sa ulo. Tapos nung nabirak, natamaan siya sa ulo, tagos sa katawan naman ng kasama niya. Ayan. Kaya dalawa siya nadali. Dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Nakapito pa lang tayo mga paps. Bali, abang-abang pa ako. Mahaba pa naman ang oras. Pero pag wala na talagang dapo, gala-gala na naman at patrol na naman. Baka sakaling makachamba pa ng mas malalaki. So stay tuned mga paps. Mga paps, ako'y uwi na.
Matubol masyadong dapo. Kaya hindi na nadagdagan. Gusto ko pa sanang mag-hunt patrol mga paps kasi mahaba pang oras, kaso lang eh, medyo gutom na rin. Kaya saka na lang. Di bali, bawi na ako sa next time. So 7 piraso lang yung huli ko mga paps. Nagbabalibuan ko na naman para bawas trabaho pagdating sa bahay. So yun lang mga paps, sa mga napadaan sa aking munting channel dyan, no? Huwag kalimutan mag-subscribe. Then hit yung notification bell para lagi kayong updated sa sunod pa nating mga video. At kung nagustuhan nyo yung mga ganitong content mga paps, huwag kalimutan mag-like. Then share sa mga friends sa group nyo yung bawat video na ina-upload ko. Para kahit paano mga paps, matulungan nyo ako. Then yung ads na lumalabas sa aking video, please huwag nyo lang po skip. Tapusin nyo na lang po. So yun lang mga paps, maraming salamat sa panonood at sa walang sawang pagsuporta sa aking munting channel. So yun lang mga paps, maraming salamat. Babu, mabuhay po kayo.
Yeah.